Yung mga driver's license na nag-expire April 1, April 30, 2023, binibigyan natin sila hanggang November 6 of this year para i-renew na nila yung kanilang lisensya.
Ayan mga kaibigan, na yung mga na-expired na April 2023, kailangan mo na ngayong mag-renew ng iyong driver's license hanggang November 6 lamang mga kaibigan. So kailangan magpunta na kayo, magpa-renew na kayo ng iyong driver's license. Ito yung luma nating driver's license mga kaibigan. Na nai-renew naman natin to dati noong May. So ang nakuha lang natin dito ay papel. At ngayon, sabi nga ng ating LTO Chief ASEC Attorney Mendoza na hanggang November 6 lang po talaga ang extension ng ating driver's license na nag-expired noong April 2023. At yung mga susunod na araw mga kaibigan ay pwede na kayong magmulta ng expired ang iyong driver's license kapag hindi po tayo nakapag-renew hanggang November 6. Ito po ay para sa April 2023 lamang. Pero kailangan sundin po natin lahat ng schedule natin tulad ng May, kailangan makapag-renew po tayo ng driver's license ngayong November.
For the other deadlines, so gaya ng May 1 to May 31, 2023, kung nag-expire po yan, they have until November 30, 2023 within which to extend their license. So,
May mga katanungan naman din, papaano yung ating mga papel na nagamit or yung papel na nakuha natin. Tulad ng ginagamit natin na papel na ganito. Ito, yung ginagamit nating driver's license ngayon na valid as temporary driver's license. Kailan po ba natin makukuha to? Base po doon sa sinabi ni LTO Chief, sundin po rin natin yung ating schedule kung kailan tayo pupunta ng LTO. At dalhin nyo lang po yung resibo na nasa likod tulad nito. Ayan. Dalhin nyo lang po yan at ipakita ninyo doon sa LTO kung saan po tayo kumuha ng lisensya. Linawin ko lang at ulitin ko lang po ha, kung saan po tayo nag-renew ng driver's license o kung saan tayo kumuha, doon din po natin kukunin ng ating plastic card mga kaibigan. So ayan, malinaw yan ha. Dadalhin mo lang to at para makuha mo yung plastic card. At lilinawin kong mabuti, kailangan sundin po natin ang ating schedule na nakapost. Ayan o, nakapost po na yung schedule kung kailan natin pwedeng kunin. Ngayon, kung May, ay November mo siya makukuha.
Yung mga nakakuha po ng lisensyang papel, sakop rin po sila sa mabibigyan na ng plastic
Sakto. Opo, pupunta lang po sila sa kung saan sila nagbayad, no, para makuha yung card nila.
Ngayon mga kaibigan, ito yung dalawang driver's license natin. Ito yung ating expired na driver's license o nirenew natin driver's license at ito yung temporary driver's license natin. Kaya kayo mga kaibigan, kung ayaw ninyong magka-problema sa biyahe, sundin po natin ang schedule natin para hindi mag-overlap yung LTO at para hindi tayo maabala sa ginagawa natin sa pagpunta sa kanila. Yung schedule po, napaka-importante. Tapos, ayan mga kaibigan, huwag kakalimutan dalhin yung resibo na nasa likod or yung may di ba may mga resibo naman tayo naka-print out na, eh dalhin po nyo. Wala po tayong babayaran sa pagkuha ng ating driver's license card o yung plastic card. Okay? So, isang paalala lang mga kaibigan, huwag po nating paabutin na expiration ng ating driver's license kasi po, kapag nag-expired po yan, kung magkano po yung binayaran natin dito, ang pagkakabanggit nila ay 50%. Halimbawa, ito ay nagbayad tayo dito ng 585 pesos. 50% po niyan ang magiging penalty kapag hindi po tayo nakapag-renew agad or na-expired ng ating driver's license. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Ingat po tayo palagi kasi alam nyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you.